Hello po mga kapatid, isang pinagpalang umaga na naman po sa inyong lahat. Magsishare na naman po ako ng salita ng ating Diyos, pero tayo po ay mananalangin muna. Samahan niyo po ako at ihanda niyo po yung inyong mga puso sa ating pagpapanalangin sa ating Diyos. Magsiyo po tayo. Ama namin na nasa langit, muli kami nagpapasalamat ngayong umagang ito. Una, Lord, dahil ginising mo po kami ng maayos at malakas ang katawan. Salamat din, Lord, dahil binigyan mo na naman kami ng isang pagkakataon para makapakinig ng iyong mga salita. Samahan mo po kami, turuan mo po kami, gabayan mo po kami, Lord. Lalong-lalo na po ako, Lord. Samahan mo po ako, turuan, para yung mga sasabihin ko po ay galing lamang sa iyong mga salita. Lord, sa gawain namin ito, inaangkin na naman namin ang katagumpayan nito dahil narito ka, kasama ka namin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Pinupuri ka namin, pinasasalamatan, sinasamba ka namin. Sa tanging pangalan ng aming Panginoong Hesus, lahat tayo ay magsabi ng Amen and Amen. At ito po ang aking channel. Hello po ulit mga kapatid, ulitin ko lang, isang pinagpalang umaga po sa ating lahat. At uh, nandito nga po ako para mag-share sa inyo. Pero bago po tayo mag-start, unahin ko lang yung mga bago po dyan sa aking channel na huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe. Paki-like and share niyo po ang aking mga videos at uh, paki-click na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago at iba ko pang i-upload. Salamat mga kapatid. Salamat po. Mga kapatid, ang aking isi-share po sa inyo ay uh, tungkol dito sa, sa Acts, no, o gawa sa Tagalog, ano mga kapatid. Ay ito ay patungkol kay doon sa mga apostol ng ating Panginoong Hesus, kay Pedro at kay Juan, no, nang uh, pumanik na nga sa langit ang ating uh, Panginoong Hesus, ay uh, nagpatuloy itong uh, mga apostol sa paglilingkod sa ating Diyos. Pero kagaya ng sinabi ng ating Panginoong Hesus na dadanasin nila yung dinanas ng Panginoong Hesus nung narito siya sa lupa. No, yung pag-uusig, no, yung paghihirap, yung mga sakit na Dinanas ng Panginoong Hesus nang ipapako siya sa krus. Dadanasin din ito ng kanyang mga apostol. Pero yun na nga, dahan-dahan nga na nangyayari ito sa mga apostol. Dumating yung time na sila ay pinapatawag na, ikinukulong na, binabalaan, tinatakot na wag na nilang ituro ang tungkol sa ating Panginoong Hesus. Pero alam nyo ba, dahil sumasa kanila ang Panginoong Hesus, dahil sila'y napupuspos ng banal na Espiritu, nagpapatuloy pa rin sila. Kumikilos pa rin sila, nagtuturo pa rin sila, ipinapangaral pa rin nila ang tungkol sa ating Panginoong Hesus, na siya'y bumaba dito sa lupa, nangaral, ipinako sa krus, namatay at muling nabuhay. Nagpakita sa kanila, nangaral sa kanila. Maraming sinabi at binilin sa kanila hanggang makita ng kanilang dalawang mata ang pagpanik sa langit ng Panginoong Hesus. At sinabi nga ng mga anghel, di ba, sino tinitignan nyo dyan? Kung paano nyo nakita na pumapanik ang Panginoong Hesus sa langit, ganyan nyo rin siya makikitang babalik dito sa lupa. At yan ang pinapangaral nila Pedro, nila Juan, at ang iba pang mga apostol. At uh, marami sa kanilang sumasama. Marami pang mga mayayaman na binibenta yung kanilang mga lupa at ipinamamahagi sa kapatiran, sa mga mananampalatayang mga nangangailangan. Na pinaghahati-hati nila ito, nagtutulungan sila, hindi nila pinapabayaan ang kanilang kapwa. Ganun yung kanilang pagmamahal. Dahil ganun ang tinuro ng Panginoong Hesus sa mga apostol, at ito rin ang tinuturo ng mga apostol sa mga bagong mananampalataya. Yan din yung kanilang pinag-uusapan, pag nagtitipon-tipon sila, yan ang kanilang itinuturo. At yan ang inuutos din sa atin ng ating Diyos, ng ating Panginoong Hesus, na maghayag din ng salita ng Diyos, na ipahayag din yung gospel na ang Panginoong Hesus nga ay bumaba sa lupa, pinako sa krus, namatay at muling nabuhay sa pangatlong araw. Yan ang dapat natin sinasabi sa ating mga mahal sa buhay. At dito nga sa aking isi-share sa inyo ay uh, nilitis uli, no? Pinatawag uli sa korte ang mga apostol, sila Pedro, sila Juan.
At dito nga po, sabi dito sa, ito po yung Acts o Gawa chapter five, verse thirty-three po yung aking isi-share sa inyo. No, na dito nga sinabi muna dito, na sabi dito sa verse twenty-seven, dinala nila ang mga apostol doon sa korte ng mga Hudyo. Sinabi ng punong pari sa kanila, hindi ba ta pinagbawalan na namin kayong mangaral tungkol kay Jesus? Pero tingnan nyo ang inyong ginawa, kumakalat na ang inyong aral sa buong Jerusalem at kami pa ang pinagbibintangan nyo, sabi rito, pumatay sa kanya. Sumagot si Pedro at uh, ang kanyang mga kasamahan, ang Diyos ang dapat namin sundin at hindi ang tao. Yan ang sagot ng mga apostol nila Pedro. Pinatay niyo si Jesus sa pamamagitan ng pagpapako o pagpako sa krus. Ngunit binuhay siyang muli ng Diyos, ang Diyos na sinasamba ng ating mga ninuno. Itinaas ng Diyos si Jesus at naroon na siya sa kanyang o sa kanyang kanang bilang pinuno at tagapagligtas. Para, sabi dito, tayong mga Hudyo ay mabigyan ng pagkakataon na magsisi at sa gayo'y mapatawad ang ating mga kasalanan. Nagpapatunay kami na ang lahat ng ito ay totoo. At ganon din ang banal na espiritu na ibinigay ng Diyos sa lahat ng sumusunod sa Kanya. No, yun pa rin ang sinasabi talaga nila Pedro. No, hindi sila natatakot paulit-ulit na sinasabi na pinapatay niyo ang Panginoong Hesus sa pamamagitan ng pagpako sa krus. Pero sabi niya, binuhay ulit siya ng Diyos na sinasamba ng ating mga ninuno. Nandun na siya ngayon, no, sa kanan ng Diyos. No? At uh, sabi rito, at uh, siya ang ating uh, tagapaglisag pa bilang pinuno at tagapagligtas, sabi nila Pedro. At dito nga sa verse thirty-three, nang marinig ito ng mga miyembro ng uh, korte, galit na galit sila at gusto nilang patayin ang mga apostol. Pero tumayo ang kanilang uh, kasamang si Gamaliel, isa siyang uh, Pariseo at uh, tagapagturo ng kautusan at iginagalang ng lahat. Nag-utos siyang na palabasin muna ang mga apostol. Nang makalabas na ang mga apostol, sinabi ni Gam- Gamaliel sa kanyang mga kasama, pakinggan natin to. Ito ha, Pharisees din to. Uh, pinuno din to. Kasamahan din nila to. Ng mga Pharisees nga na, yun nga na nagbabawal na magturo ang mga apostol tungkol sa ating Panginoong Hesus. At itong sinabi niya, Nang makalabas na ang mga apostol, sinabi ni Gamaliel sa kanyang mga kasama, "Mga kababayan kong Israelita, isipin niyong mabuti kung ano ang gagawin ninyo sa mga taong iyan at baka magkamali kayo sapagkat noong araw ay may taong ang pangalan ay uh, Theodas na nagkamali, sabi rito, parang kung sino, at may mga four hundred siyang tagasunod, pero nang bandang huli, pinatay siya at kanyang mga tagasunod ay nagkawatak-watak at naglaho na lang ang grupong iyon. Pagkatapos noong panahon ni ng census ni Judas naman na taga-Galilea ang uh, nakapagtipon ng mga tagasunod, pero pinatay din siya at nagkawatak-watak ang kanyang mga tagasunod. At ito, kaya ito ang masasabi ko sa inyo, pabayaan na lang natin ang mga taong ito at huwag silang pansinin sapagkat kung ang mga ginagawa at itinuturo nila ay galing lang sa tao, mawawala rin yan, sabi niya. At sabi, pero, pero mapipigilan, pero sabi rito, ulitin ko lang, hindi natin, pero kung galing iyan sa Diyos, hindi natin sila mapipigilan. Hindi lang iyan, baka lumabas pa na ang Diyos mismo ang kinakalaban natin, sabi niya. At uh, ulitin ko to ha, pero sabi sa thirty-nine mga kapatid, pero kung galing iyan sa Diyos, hindi natin sila mapipigilan. Hindi lang iyan, baka lumalabas o lumabas pa na ang Diyos ang na Diyos na mismo ang ating kinakalaban. Kaya sinunod ng korte ang payo ni Gamaliel. No, sinunod nga, pero tingnan nyo. Ipinatawag nilang muli ang mga apostol at uh, ipinahagupit. Pagkatapos binalaan sila na huwag na nga magturo patungkol kay Jesus at pinalaya sila. Verse forty-one, umalis doon ang mga apostol na masayang masaya dahil binigyan sila ng Diyos ng pagkakataon na magtiis alang-alang sa pangalan ni Jesus. At verse forty-two, araw-araw ay pumupunta sila sa templo at sa mga bahay-bahay. Patuloy ang kanilang pagtuturo at pangangaral ng magandang balita na si Jesus ang Kristo. Amen and amen. Salamat sa salita ng ating Diyos. No, sinabihan na ni Gamaliel, hayaan na natin sila dahil kung galing lang yan sa tao, yung kanilang tinuturo, mawawala din yan kagaya ng dati. Pero kung galing yan sa Diyos, Baka lumabas pa na ang Diyos ang kinakalaban natin. Pumayag naman ang mga kasamahan ni Gamaliel. Pero anong ginawa? Pinahagupit pa. No? Binalaan pa. Na huwag na magturo. Sinabi nga, hayaan na eh, no? Pero iba pa rin itong mga Pharisees na to. Inggit na inggit dahil sa himala na ginagawa nila. Yung mga kamanghamanghang ginagawa nila sa pangalan ng Panginoong Hesus. No? Sa kapangyarihan ng Diyos, kaya nila nagagawa yun. Hindi dahil sa kanila. Dahil yan sa tunay nilang pananampalataya at pagsunod na i-share, ihayag, ituro, ipangaral ang salita ng ating Diyos. Hindi sila tumigil, hindi sila natakot. Di ba? Pagkatapos nilang hagupitin, patuloy pa rin sila. Naghayag pa rin, bumabalik pa rin sa templo at nagbabahay-bahay. Walang takot, matapang. Dahil alam nila na kasama nila ang Panginoong Hesus, kasama nila ang Diyos. Sabi ko nga sa aking devotion dito, all things are possible with God. Lahat kaya, lahat magagawa, lahat, walang imposible. Dahil kasama natin ang Diyos. Amen po ba? Di ba po napakaganda, di ba? At yan din ang tinuturo sa atin. Huwag tayong matakot na mag-share ng Word of God, lalong-lalo na sa ating pamilya. Unahin natin sila na makakilala at tumanggap sa ating Panginoong Hesus para sila din ay maligtas. Yan ang dapat natin gawin. Yan ang dapat natin pagtuunan ng pansin. Diyan tayo mag-focus. Ang ipakilala natin ng Diyos na gumawa ng langit at lupa at ang ating Panginoong Hesus na inalay ang buhay para sa kaligtasan ng lahat ng tao. Paalam niyo yan mga kapatid sa inyong mga mahal sa buhay. Sa tulong ng Diyos, sa pangalan ng Panginoong Hesus at sa gabay ng Holy Spirit, kaya niyo yan. Kaya natin yan. Hindi tayo pababayaan ng Diyos. Amen po. Amen. At yan ang tinuturo sa atin ngayon na maglingkod ng matapang, tapat, totoo sa ating Diyos at siya ang bahala sa lahat. Hindi niya tayo pababayaan. Mahal tayo ng Diyos mga kapatid. Mahal na mahal po. Salamat sa salita ng ating Diyos at salamat sa muli niyong pakikinig sa salita ng ating Diyos. I believe marami na naman kayong natutunan dahil ako po, marami na naman akong natutunan sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Kaya muli tayo mananalangin, ipagpapasalamat natin sa Diyos ang kanyang salita na ating narinig dahil kinausap tayo ng Diyos ngayon. Magsi- magsiyuko tayo.
Yes, Lord, Father God in heaven, aming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Pinupuri ka namin, pinasasalamatan, sinasamba ka namin. Salamat po. Salamat po, Ama, sa iyong mga salita na aming napakinggan, aking na-share na naman ngayong umaga. Salamat sa pagkakataon na binigay mo na naman po sa amin. At dito tinuturo mo sa amin na maging masaya, anuman ang pagdadaanan o pinagdadaanan namin sa pag-share ng iyong mga salita. Ito'y magiging dapat joy, kasiyahan, kagalakan sa aming mga puso. Dahil ang lahat ng yan ay ginagawa namin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Hindi mo kami pababayaan, sasamahan mo po kami, tutulungan mo po kami, tuturuan mo po kami upang kayanin at magtagumpay ang gawaing ibinigay mo po sa amin. Yung mga bagay na ipinagkatiwala mo po sa amin, hindi mo po kami pababayaan. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Salamat, Lord. Salamat, Jesus. Salamat, Holy Spirit, sa katagumpayan ng aming gawain ito. Salamat, Lord, sa iyong mga tinuro at sinabi sa amin ngayon. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. At nagpapasalamat din po ako, Lord, sa lahat ng blessings na aming matatanggap pa ngayong araw na to at sa mga susunod pang araw, linggo, buwan at taon. Alam ko pong pagpapalain mo po kami, lalong-lalo na mga taong sumusunod sa iyo, nakikinig sa iyo, Lord. Salamat po for all the blessings, guidance, and protection sa amin lahat. Lord, salamat din sa pagpapagaling mo sa lahat ng may sakit at karamdaman. Salamat po sa pagbigay mo ng pagkain sa lahat ng taong nagugutom, sa pagbigay mo ng kaayusan ng bawat pamilya at bawat bansa. Katagumpayan namin, Lord, lahat yan ay galing sa inyo. Kaya salamat po. Salamat po sa lahat, Lord. Salamat po. Walang hanggang pagpapasalamat sa iyo, Ama. Salamat po sa iyong kabutihan at pagmamahal sa akin, sa aking pamilya, sa aking mga kapatid sa pananampalataya, at sa lahat ng tao. Salamat po. Salamat po. Pinupuri ka namin, pinasasalamatan, sinasamba ka namin sa tanging pangalan na aming Panginoong Hesus. Lahat tayo ay magsabi ng Amen, Amen, and Amen po. Salamat sa ating Diyos. I believe, mga kapatid, narinig ng Diyos ang ating panalangin. Lagi kayo manalangin dahil laging nag-aantay ang Diyos sa atin. Salamat po muli sa inyo, mga kapatid. God bless po sa inyong lahat. At God bless po sa ating lahat.